Kaya wala, kaya wala pong mga sasakyan na dumadaan dito guys dahil sa sobrang lalim ng tubig doon. Ang tubig doon, sobrang lalim. Kabilaan po, harapan po, sobrang lalim ng tubig. Hanggang papunta po doon guys. Top. Hanggang papunta po rin doon sa dulo guys. Sa papunta ng Quiapo, malalim po yung tubig. Hanggang papunta dito sa Vito Cruz, PEDRO Gil. Papunta ng Baclaran, doon po, po ma, nakaano yung mga tubig doon, nakatambay. Kaya hindi po makalabas ang tubig. Kaya walang masasakyan nga dumadaan. Dito po tayo ngayon sa top ng Nap Nakpil Street. Kaya doon pa rin po yung tubig. Sobrang baha. Pati rin po dito guys yung tubig dito sa Nakpil Street. Sobrang lalim po guys. Ang tubig ngayon. Taga dito lang. Kaya yung ibang mga sasakyan guys, hindi na po sila tumuloy, bumalik na lang po sa area dahil yung tubig po sobrang lalim. Dito po tayo sa Jane Malvar Street. Kaya ang tubig pa rin, tuloy-tuloy pa rin yung pagbuhos ng ulan.
Kala mo dyan. Hindi ko gusto makita. Maganda mag-vlog dyan, Arian.
Okay, anuhin ko lang muna.
Kasi bihira makakita na seven eleven na pagpasok mo.
Tubig.
Baka, oo.
Dito tayo sa Pedro Gil guys. Kaya ang tubig guys, makikita nyo yung mga tubig dyan. Kaya hindi ko alam kung ano ang maapakan ko dito sa tubig. Oh, matangkad to siya pero abot sa tuhod niya rin. Dito po tayo sa Pedro Gil Street.
Ano, maganda oh. Ingat ka lang dyan. Oh, ingat ka din, bro.
Oh, okay, thank you.
Oh, ano nakakaibang seven eleven?
Dito po tayo sa seven eleven guys. Oh, tingnan niyo yung tubig sa seven eleven. So,
Ganda pumasok. Ano bro?
oh. Guys, nandito po tayo ngayon sa P G H. Yung tubig po nila guys, kung nagbabago. So, malalim pa ang tubig dito sa P G H, sa P G H. Magpapunta po doon sa U N.
Lagpas po ng tuhod yung tubig. Kanina guys, doon tayo sa may Quirino Top. Ngayon, nandito naman tayo papunta dito sa P G H. Kaya dumaan na tayo sa P G H. Ngayon, papunta din po tayo doon sa, sa U N. Tingnan po natin doon, doon banda sa may Kalaw. Titingnan natin yung tubig doon kung saan talaga yung malalim. Pero dito sa may P G H, sobrang lalim talaga, lagpas sa tuhod. Yung iba tuhod lang po, yung iba hindi. Kaya dito po sa P G H, malalim-lalim din. Yan guys, lagpas tuhod na po dito banda yung sa may U N papunta ng Kalaw. Drive. Kaya tingnan niyo yung tubig guys, oh. Yung tubig, lagpas na po sa tuhod. Po. Lagpas na sa tuhod yung tubig. Sa legs na po yung tubig guys. Guys, ulat na lang po nila yung naghanap buhay. So guys, nagsikap po sila para sa pamilya. Mga dumi, halo-halo na po dito yung tubig. Yung dumi ng tubig, halo-halo na po. Kala ko may lilo dito, oh. Sa U N na po tayo guys. Dito na po tayo sa top ng U N. Yung tubig po. At walang matakasan. Oras po natin dito guys, nga ang oras po natin two thirty. Pero parang madilim-madilim.
Malakas po ang agos dito guys. Kaya nahirapan po <laughs> pumasok yung P D, P D Cup. Kaya yung agos po, sobrang bilis. U N Cup. Bali, lusot po tayo doon banda sa may Kalaw. Guys, pasukin po natin yung Kalaw doon, yung tubig. So malalim-lalim to dito guys. Kaya hindi po tayo pwedeng dumaan dito sa gilid. Baka maano po tayo. Kaya ang style po dito guys, sa gitna po. Sa gitna ka po dadaan, huwag ka sa gilid-gilid kasi baka may mga butas. Ito guys, malakas yung agos dito. Yan, papunta po tayo dito doon sa Kalaw. Kalaw po, papunta po doon. Kaya pupuntahan po natin guys. Malalim po guys. Mga sidecar, lumubog na yung tubig guys. Dito na tayo banda sa may Kalaw. Malakas ang hangin dito. At saka napakabilis ng tubig, ng agos. Uy, bumaliktad yung payong ko. Malakas yung agos guys. Malakas po ang agos. Agos at saka hangin. Lakas. Dito na po tayo.
<laughs> Guys, nandito na tayo sa Kalaw. Yung tubig dito sa Kalaw guys, lalim na rin. Ito oh. Yan. Ang tubig po dito guys, nandito na po banda sa binti ko. Lalim. Maagos po at saka malakas yung hangin. Yeah, bumuhos naman yung ulan. Kaya mga sasakyan, walang makadaan dito guys, kundi maligo ka lang talaga. At yung payong ko, bumaliktad na rin kanina eh. <laughs> So guys, baha na to. Sobra ng baha. Malakas na yung hangin. Hangin at saka agos ng tubig. Kaya hindi na ako makaabante. Kaya malalim na dito guys. Malalim na guys. Agos at saka hangin, ulan. Malubog sa akin. Uy, ingat kayo. <laughs> Dapat sa git sa gitna kayo dadaan. Sa gitna kayo dadaan, huwag sa gilid. Ma may mga butas diyan. Sa gitna kayo. Sa gitna kayo dadaan. Huwag kayo dadaan sa gilid. Kasi may mga butas. So guys, sobrang lalim na po ng tubig dito. Kaya dito na po ang tubig guys. Ang tubig po ngayon dito sa Kalaw, taga-baywang na sa akin guys. Baywang na po. Ang height ko po, five four half. Kaya taga-baywang na yung tubig sa akin. Dito tayo ngayon sa Kalaw. Sa Kalaw tayo ngayon guys. Nandito tayo ngayon. Kaya malakas ang hangin, ulan at saka yung agos. Taga-baywang na yung tubig dito sa Kalaw. Uy, ang lalim. Guys, yung tubig. Doon tayo sa top kanina. Kaya dito naman tayo sa, sa Kalaw.
Ayan si guard. <laughs> Hindi siya makalabas sa haba ng ano ng tubig. <laughs> Langoy na lang. Okay, nakakaapak ako ng ano guys. Tamayo. Welcome to my vlog daw guys. Sila guys. Mga sima po sila. Mga sa training center po sa C T E X. Guys, sa C T E X po yan guys, sa training center po dito sa Kalaw. Kaya ikutin ko to guys dito sa may Kalaw, galing sa Quirino Top, at saka dito naman sa sa may Kalaw. Kaya iniikot ko to. Kaya gusto ko lang talaga magkaroon ng experience dito guys sa ganitong sitwasyon. Baha po. Kaya ito po, iniikot ko po to siya para pakita sa inyo guys. Baha na po. Nagtitinda dito sa Jollibee. Ito yun, mga sasakyan din nga hindi makatakbo dahil na ano po yung engine niya, kaya hindi po yung makatakbo.
Hindi po makatakbo. Sasakyan nila guys. Ito yun dito sa mga homeless guys. Sa may Kalaw. Guys, ang hirap kasi maglakad nga nakatsinilas. Kaya nakapaa na lang ako dito sa Kalaw.